Nasa taas nga. Hello guys, so ngayon maglalaro tayo hapunan. Tapos eto guys. Ayun guys, tara punta na tayo kay mama.
Tulog ka na? Ha? Halika na. Nasaan yung cellphone ko ba, Joylyn?
Dito tayo guys.
Asan yung cellphone ko? Ay, ikaw lang ang gumamit yung kanina. I-miss call mo nga, yo, Yana. Yumi.
Hindi, Papa.
Ha?
Papa, gumamit.
No.
Kanina pa kita tinatawag eh.
Kanina pa kita tinatawag eh.
Bakit ang tagal mo
Bakit ang tagal mo pumunta rito?
Call mo nga, Yumi.
pumunta rito?
Miss call mo nga.
Ay, nagkakalita ako eh.
Miss call mo lang.
Okay.
Okay lang ba kapatid mo?
Okay lang ba kapatid mo?
Opo.
Mabuti naman, umpisahan mo nang kainin pagkain mo at baka lumamig.
Mabuti naman, umpisahan mo nang kainin pagkain mo at baka lumamig.
Okay po.
Tara, kain na tayo.
Tara, kain na tayo.
Sige po, sarap yata ulam ni mama. Sarap yata ulam ni mama eh. No, wow, sarap.
Mama.
Sarap nito ah. Wow. Crispy ah.
Mama.
Sarap.
Kamusta naman ang klase niyo?
Kamusta naman ang klase niyo?
It's alright.
Miss call mo nga cellphone ko.
We had a project and it's very stressful.
Ikaw, mag-aral kang mabuti.
Ikaw, mag-aral kang mabuti.
Yan guys.
Hindi yung puro landi at barkada lang
Hindi yung puro landi at barkada lang buong araw
Hala,
buong araw na intindihan mo?
naintindihan mo?
naglo-Roblox lang ako, Nay.
Mabuti.
Mabuti.
May balita ba, Nay?
Magandang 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 gabi mga kababayan at nagbabalik na naman ang Radyo eight nineteen D Z A R.
Uy, buti may radyo.
Mag-iingat po tayo mga kababayan dahil madami na ang namamatay ngayon dahil sa pay to kill.
Hello, bakit ma?
Nangyayari lang daw ang insidente sa gabi kaya pinag-iingat po ang lahat.
Lo, parang ayoko magtinda ng balut mo.
May nahuli na rin ang otoridad sa kasong ito at base sa kanila, binabayaran ng nakatataas ang mga tauhan nila
Ala, dito sa laro yun. Sa laro.
Na pumatay kapalit ng pera.
na pumatay kapalit ng pera.
Hala.
At mag-iingat na rin kayo dyan sa lugar ng Barangay Sakdudol dahil dalawa na po ang namatay sa lugar na yan ayon sa report ng
At mag-iingat na rin kayo dyan sa lugar ng Barangay Sakdudol dahil dalawa na po ang namatay sa lugar na yan ayon sa report ng
Huwag mo na yung
mga
mga
kainin.
kapulisan.
kapulisan.
Dumi na yan.
Okay.
At yan lamang po ang ating balita sa mga oras na ito.
At yan lamang po ang ating balita sa mga oras na ito.
Lo,
Salamat po.
Salamat po.
kakatakot. Parang ayoko to laruin ah.
Mag-iingat tayo, huwag na munang lumabas ng bahay.
Mag-iingat tayo, huwag na munang lumabas ng bahay.
Sige.
Delikado na.
Delikado na.
Okay.
Bumalik na naman yung pay to kill.
Bumalik na naman yung pay to kill.
Dati kasi nung mga bata pa kami, marami ang namatay dito sa Barangay Sakdudol dahil sa kaso na yan.
Dati kasi nung mga bata pa kami, marami ang namatay dito sa Barangay Sakdudol dahil sa kaso na yan.
Why do they do that?
Ang dami kasing tao ang naghihirap ngayon kaya wala na silang magawa kundi gawin ang hindi tama para lang kumita ng pera.
Ang dami kasing tao ang naghihirap ngayon kaya wala na silang magawa kundi gawin ang hindi tama para lang kumita ng pera.
How did they stop pay to kill before?
Nahanap na ng mga pulis yung leader ng krimen.
Nahanap na ng mga pulis yung leader ng krimen.
Okay.
Nahuli yung leader, kaya nagkawatak-watak na yung grupo.
What happened to the other groups?
Nahuli na din sila.
Okay. Ayoko mag... Papa, nandito ka na? Yun, buti.
Kamusta na kayo?
We are... We're okay na.
May dala akong manok dito para
Wala, busog na ako, tay. Pero sarap yan ah.
Kamusta naman ang trabaho mo? Dami mo yatang kinita sa pamamasada ng tricycle ah.
Oo, eh. Kailangan ko talaga magbanat ng buto para sa pamilya natin.
Uy!
Narinig na ba yung balita?
Opo.
Umabot na daw dito yung pay to kill na kaso ah. Mag-ingat kayo. Lalo ka na, Nico.
Sige po, tay.
Sige na, tutulog na ako.
Sige, tay.
Mais na Yumi, doon na. Doon na.
Makakain na ulit tayo ng manok. Ang tagal na rin yung huli natin kain ito.
Bukas na lang yan.
Mais na doon.
Huwag muna natin kainin to. Bukas na para almusal natin.
Sige.
Doon na doon.
Tama ka, Nay.
Ayusin na yung mo.
Sige na, lock mo na lahat ng pinto at bintana bago mo itinda yung balot.
Ayoko na, Nay. Nakakatakot. May pay to kill. Sabi mo, wag ako lalabas.
Yumi, doon sa dulo na. Oh.
Sabi niya, wag ako lalabas. Di, hindi ako lalabas. But okay. Ayoko. Guys, dito na lang tayo sa Sakura. Nakakatakot kasi. Eh, tatakot ako. Nakakatakot talaga, guys. Ayoko na doon, guys.
Ito, ito, ano, lalaki.
La. Guys, nakakatakot naman. Dapat kasi, guys, huwag na yan. Hmm, nakakatakot. Ito, guys. Ganda yan. Um, ano kaya? Ano ko to? Ano to, guys? Ay. Um, hindi. Ito.
Saan kaya guys? Eh! Eh! Hindi lang pala yan guys. Prince. At, syempre hindi mawawala ang yan, maganda yata yan.
Ate, wag na yan. Wag, wag na, wag na yun. Ano, kaya panty ba ko tita niya, pakpak niya.
Ano ba? Huwag ka magsalita. Guys, at tagal. Ah. Ah. Hmm. Maganda kaya to guys. Wow! Boy. Punta tayo sa right. Yun. Hindi natin babae. Ah. Dito guys. Hello. Guys, paano to? Guys. Dito guys. Mm, sana all. Guys, guys. Ooh, ah! Bakit? Sakit nun guys ah. Tara guys, punta tayo sa may parisan.
Layo pa yata. Ito. Ito yung para sa'yo. Sarap dito.
Si Papi yan tayo tayo kakain ko din ano. Ano ko? Ano? Bat? Si Papi.
Ito guys. Sarap dito. Dito guys, masarap dito. Eat. Basta. Sarap.
Hindi, dito lang ako eh. Masyado ka na lahat na lang eh.
Sarap guys. Basta kaagad. Bye-bye, sige. Tara na, Rina Tamaki. Gala naman tayo.
Bakit, bakit mabait ang isa? Doon tayo, oh.
Ano ba? Ito guys, ito guys. Ah. Tara guys. Oh.
Papa, oh.
Hey. Gangsta. Ah. Kakainis naman yun. Bili na lang tayo bagong kotse.
Bagong bagong kotse.
May pambabae na. Oh, ganito. Ano pambabae guys? Oh. Ano kaya pipili natin? Ito maganda to. Ito yung maganda. Pipili natin yan. Lang wala pa tayo. Kunin natin yung pera na two million. Anim na din.
Kaya sabi mo, sabi mo,
Maganda yung pera ko. Ganda ko eh. Para sa akin, maganda tong kulay orange. Para sa akin, blue at saka blue at white. Try natin ito. Wow. Ito na lang. Ito na lang. Yan, yan, yan. Ito, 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 ito. Bye-bye na guys. For watching. Bye-bye.